Ito yung ating ABT ribbon. Ayan o. Yan, fancy ito mga buddy. Ayan, kulang lang sa... Actually, malapad na siya, pero kulang lang siya sa edad. Kaya groom pa natin. Yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. So, today is Sunday. Pag Sunday, vlog day. Ay, hindi pala. Daily vlog pala tayo. So, this Sunday mga buddy, ay ngayon pala, for today's video pala, eh, wala naman tayong masyadong gagawin today kasi nga rest day ng mga tao. And then, siguro konting maintenance lang dito sa farm. Yung siphon-siphon lang ako ngayon. Ayan, dito. Puro madumi na yung tank. Yung mga pinagkunan natin ng HB Red is lilinisan natin today. Pero hindi ko na ito ibibideo mga buddy. Basic maintenance lang naman to. Every Sunday ko to ginagawa. Pero, yun nga, case to case basis kasi pag kailangan talaga linisan yung mga tank mga buddy, is lilinisan natin. Pero pag Sunday, kasi hindi ako masyado nagbibideo kasi nga, yun yung mga time na focus tayo sa pagsasipon, siguro pagre-refill lang ng mga tubig sa mga tank. Yan o, marami tayong sasaiponan ngayon. Pero di ko na ito ibibideo mga buddy, yung pagsasipon kasi basic needs lang naman nila yan every week. Tapos, mamaya doon papakita ko sa inyo yung nga, every Sunday dapat is update natin yung from Monday to Saturday na ginawa natin. And then pagka Sunday, recap natin kung ano yung mga ginawa natin for the whole week. And then, tara doon tayo sa baba. Papakita ko sa inyo mga buddy kung ano yung mga ganap doon sa baba. Let's go! So, dito tayo sa ating betta tank. Ayan mga buddy, mga betta tank natin. Hindi ko na ito masyado binibidyohan kasi nga yung mga betta natin is nagsimatayan. Kasi siguro mga isang buwan mahigit yun, no, walang tubig. Wala kami mabilhan na tubifex. So, ngayon kasi nga sobrang mahal tapos walang stock. Tapos wala naman tayong alternative na pakain ng mga betta kasi nga malalaki sila. At hindi tayo kumukuha ng mga kiti-kiti kasi baka madengge tayo mga buddy. Kaya puro feeds sila nung last month. And hindi naman sayang sa feeds. Kaya ngayon nagkatubi sila, konti na lang din sila natira. Baka magbe-breed tayo ulit mga buddy. Kaya wala tayong upload dun sa ating Unli Bettas na page. Eh, ito yung mga natira nating betta. Pakita ko na lang din sa inyo dito para may update kayo.
Ayan, mga beta natin. May mga hindi tumubo kasi nga nalipasan na sila. Pero mayroon naman mga lumaki ito, mga naging solid naman yung iba. Pero dito, kita ko na sa iba yung, ito, may mga mapili pa naman na nagmo-molt. Ito, maganda din to. Ito. Ayan, meron pa namang mapili na mga magaganda. And baka i-breed na lang natin. Pakita ko sa inyo sample ng ating giant betta. See that? Nagpe-flare. Ayan. Ito din. Ayan, mga natutulog. Pero, ayan. Maganda din to, multicolor. Ayan. Busog kasi sila mga buddy kasi bagong kain lang ng chubby. At meron pa nga natira, oh. Maganda to. Meron pa namang mapili dito na marami. Tara, videohan natin mga buddy. Pasok ko muna to. Ay, ayan na lang. Hulog tuloy. Ito, dito, meron pa tayo dito. Ayan, mga giant na nag-molt. Molting stage pa lang. Ito, malaki na. Ayan, giant na. Kita nyo? Kasi laki na ng daliri ko yung size ng katawan nila mga buddy. Ayan. Tapos kung magsa-sizing pala tayo ng giant betta, dapat kasing laki lang ng ating thumb yung kanilang body size. Yan yung mga, yan yung parang basehan natin na giant yung betta. Ito dito, meron pa din dito, mga multicolor. Parang marami pa na mga pipili dito ng mga betta na pwede natin i-breed. And baka sa susunod update ko kayo dyan pag magbe-breed tayo ulit ng mga betta. Select lang tayo ng mga female na pwede i-pair doon sa mga male natin na giant. Ayan o, nagpe-flare ng mga body. Oh. See that? Oh. Yan yung update sa ating mga betta mga buddy. Kasi merong mga nagtatanong kung kumusta na daw yung ating mga giant betta. Yan, konti na lang yung natira. And magbe-breed tayo ulit. Yan mga buddy. So, punta tayo dun sa kabila naman para pakita ko yung isda. So, dito tayo mga buddy. Nag-drop na naman yung ating mga feeder and madami na naman tayong harvestin ng mga fry. Ayan. Ayan, meron na ako na-harvest kanina. Tapos ito na naman yung mga hindi pa natin na-harvest. Ayan, dito marami. So nga lang, yung iba is hindi visible kasi nasa ilalim. Paakyatin na lang natin yan sila mamaya. Alright.
Eto. Dito mga buddy is yung ating cultured moina. Dito nasa ilalim sila, kailangan natin pakainin kasi tawag nito, hindi na sila cloudy. And malinaw na yung tubig. Kaya kailangan na natin sila pakainin ulit. Dito naman yung mga moina natin na kinulture. Marami na to mga buddy, kaso nga lang hindi visible. Pag pina-flashlightan lang natin, saka natin nakikita yung mga cultured moina natin. And siguro abangan pa natin ng mga one more week kung meron bang improvement doon sa pagdami nila. Kasi nga malaki yung ating stock water dati na lalagyan. And sobrang laki ng volume ng tubig. Kaya expect natin na matagal talaga dumami yung moina dyan mga buddy. And dito na rin tayo sa mga ginugroom natin na isda. Kahapon nagsiphon ako kagabi pala. Nagsiphon ako kagabi. And papakita ko sa inyo kung ano yung mga ginugroom natin dito. Pailawin muna natin mga buddy. Wait lang. Dito tayo. Doon tayo sa mga malalaking tank. Dito mga buddy is tapos na nating lagyan ng sticker yung mga tank. Ayan o, sa baba. Pleto na. Ito naman. Ito yung mga luma natin na tank. Yung mga previous natin. Hindi natin lalagyan ng sticker sa harap kasi balak namin i-transfer yung isda. Pero baka hindi ko na lang i-transfer, baka masira. Dito na lang mismo natin lalagyan ng mga sticker. Kaso nga lang dito na side is hindi natin malagyan kasi nga nasa edge talaga sila ng rack. Same as dito. Pero minimal lang naman to mga buddy, mabilis lang to gawin. Tapos ito papakita ko sa inyo yung mga isda natin na ginugroom. So same pa rin mga top sword. Yan o, nagsilakihan na sila. Kaso nga lang, sinipon ko to ng 50% kahapon kaya malinaw na naman yung tubig. Baka lagyan natin ng talisay ulit para sa mga endlers natin. Tapos yung mga delta natin is probiotic lang. Yung mga endlers kasi mga buddy, pag ganitong mga adult na is kailangan talaga natin lagyan ng talisay para ang purpose ng talisay, antibacterial, and then pangpatulis ng kanilang sword kasi sinusunog nila yung dulo ng kanilang sword. And then yung kulay, pang pa-enhance ng kulay. Yan yung benefit sa mga talisay mga buddy. Pero applicable lang siya yung talisay na extract sa mga endler kasi pag delta yung gagamitan natin, nasusunog kasi yung mga kulay mga buddy. Instead of pula, magiging purple. Yung blue, magiging dark, or merong mga puti-puti na white spot. Kaya hindi natin nilalagyan yung mga delta mga buddy. Yung mga endlers lang talaga yung nilalagyan natin ng talisay. Ayan.
Ayan, sample natin na video. Wala, tulis eh. Lapit natin. Tama na mga buddy. Ito, malapit na ito malaro mga buddy. Sobrang solid ng sword nito. Meron ako isa dito na putol, ayan oh. Pero baka palitan na rin natin yan. Isa lang din to nasira sa, ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 8, 12. Sa 12 na ginogroom ko, ay 13 pala. Sa 13 na ginogroom ko na top sword, may isang nasira. So meron pa tayong 12 na reserba. And hopefully next year is mapalaki pa natin sila. Kasi nga sobrang tagal lumaki talaga ng mga endlers mga buddy. Kung nagbabalak ka mag-alaga ng endlers, habaan mo talaga yung pasensya kasi napakatagal nilang tumubo. And then pag malaro mo sila, na minimum na yung 8 months siguro. And yung full adult niyan is 1 year and a half. Ganyan siya katagal. Di katulad sa mga Delta na 6 months, ayan, 5 to 6 months, pwede na malaro as open. And full grown niyan is 7 to 8 months. Sa mga endlers mga buddy is, yun na yung pinaka minimum is 8 months. Bata pa yun mga buddy, yung full grown nun is 1 year and a half. Yan siya. Dito, ayan mga top sword na nandito mga buddy. Ayan, dito tayo mag-start. Top sword, top sword. Ito maganda to. Yan, kulang lang sa edad. Ito din, kulang sa edad. Ito yung ating ABT ribbon. Ayan o. Yan, fancy ito mga buddy. Ayan, kulang lang sa... Actually, malapad na siya, pero kulang lang siya sa edad. Kaya groom pa natin. Ito din, fancy na ABT ribbon. Ito, mga non-ribbon. Ito yung pang-pair natin kung sakaling sasali tayo sa show. Meron tayong pang-pair. Yung mga female nito mga buddy, sineparate ko dun kasi binibreed ko. Para mas lalo silang lumaki. Pero pwede naman hindi. Depende lang sa inyo. Lumalaki din naman sila. Basta pinapakain lang sila ng mabuti. Then yung tubig talaga yung number 1 dyan. Dapat regular kayo nag-water change or nagsasiphon ng kanilang mga tank. Eto mga singga, hindi ko na papakita alas ng endler kasi same-same lang naman sila yung mga itsura. Eto. Yan, malupit na to. Eto, nasa mga, sa natatandaan ko, breed ko to ng February, mga March. Tapos ngayon, mga 4 months na to mahigit. Almost 5. Itong endler na to mga buddy. Ayan, ito yung mga first batch nung mga, ay hindi pala, second batch na pala to kasi yung first batch, lahat kasi nun is ginawa kong breeder, and then ito na yung mga First batch ng kanilang, ano ba to? Kalimutan ko tuloy. Yung, basta, first batch yan ng unang first batch natin. <laughs> Nakalimutan tayo tawag. And then dito mga singga. Ayan. Mga delta natin. Sub-adult na, wala na akong mahanap na 3MB dito. Gusto ko sana maglaro ng 3MB singga pero lahat ng singga natin ay sub-adult na. Tapos may mga coming tayo pero fry pa. Yung mga singga natin na delta. Ayan, mga singga blue natin. Nag-siphon ako kagabi kaya malinis yung tank nila. Pag nagsasiphon tayo mga buddy, wag na natin kunin yung gilid. Yung harap na lang yung tatanggalin natin yung lumot sa harap para makita natin yung isda. Pero yung sa gilid at sa likod, wag na natin tanggalin, especially doon sa baba. Siphonin na lang natin ng malala para matanggal yung mga excess na feeds. And then yung mga BBS. Yan talaga importante na matanggal kasi yun yung nagko-cause ng ammonia sa tubig. Kaya nagkakasakit yung isda natin, nagkaka-fin rot. Minsan naman nagkaka-internal parasite. Kaya mas maigi din na huwag masyadong malinis yung tank para may matira tayong good bacteria doon sa tank. Kasi sila yung nagpapa-maintain ng tubig para mas healthier yung mga isda natin. Ito, malinaw na yung tubig. Lalagyan natin to ng probiotic para, ayan, condition ulit yung mga isda natin. Tapos sinaipon ko kasi ito kahapon ng 50%. And ayan, okay na sila. Sobrang delta nito. Ayan, kulang lang sa edad. Sub-adult pa kasi itong mga buddy. Ayan, mga 3 months going 4. Nagtaka din ako ba't sobrang bilis ng paglaki nila. Siguro dahil sa solo tank sila and malaki yung kanilang paglalagyan. Eh, tutok din kasi kami dito sa mga grooming natin para meron tayong malaro sa mga show. Ito, mga delta. Ayan, mga singga blue. Ito. Singga blue din. Ayan, tignan nyo, napaka-delta mga buddy. Oh. Ito, hindi to siya dark, lighter, medyo light yung kulay niya. Pakita nyo naman, mga buddy, napaka-delta. Ito naman yung sunod, delta din. Ito naman dark type.
Oh, di ba? Ito, napaka-solid dito, oh. Malaki na. Okay, pakita natin. Ayan. Ito, almost pwede na ito malaro sa open category, pero di natin alam, baka yung dulo kasi niya is hindi masyadong delta, kaya tignan natin kung kaya. Kasingga din. Ito, mga YKC na delta. Ayan, mga cobra natin na sub-adult. Ayan, mga sub-adult na cobra. Then, ito. Yan, puro YKC ito dito mga buddy, mga cobra natin. Ito maganda sa kanila, oh. Ito siya, potential talaga to na pwedeng malaro sa international mga buddy. And kulang lang sa edad. Pattern, body size, andyan na. Dorsal elongated. Yan ang maganda pang international show mga buddy na itsura. Pero yun nga, kulang siya ng lapad ng caudal and yung haba ng katawan. Although long, long body siya mga buddy, pero yun nga, kulang pa siya sa edad. Kaya kung makatapat to ng mga malalaki na like 7 to 8 months na mga YKC is alanganin talaga siya mga buddy. Ito siya. Ito din. Potential din to. Ito naman yung ating ABM. Ito, hindi masyadong mabilis lumaki pero I think meron namang improvement sa last nating video. And lumapad na din yung kanilang mga buntot, yung kanilang caudal fin. Medyo nakukulangan pa ako sa body size nito mga buddy kasi yung mga Moscow kasi is malalaki talaga yan sila. And then malalapad talaga yung caudal fin nila. Pero good thing dito is full mass mga buddy. Yan siya, full mass talaga. Ito din oh. Ito malaki malaki katawan nito pero hindi masyadong malapad pa yung caudal. Puro na to mga ayan, mga ABM. Ayan, so hanggang dito lang yung video mga buddy kasi sobrang haba na. And then baka sa susunod na video is papakita din natin yung mga bago natin ginogroom dyan. Meron tayong mga bagong hinulog dyan, mga HB Blue, mga RDSS. Meron din tayong hulog na mga endlers dyan, ng mga juvenile size. Papakita ko na lang sa susunod na video. So hanggang dito na lang yung video mga buddy. Kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to like, share, and subscribe. Yun lang. Bye! Peace out. Bye!